Hello, mga beshi, naglakad nga po kami ni Mama papunta kay Tess. May bibilin po kasi kaming gamit na kulang ko sa may school. May nakita nga po ako medyas na Kuromi, kaya naman nagpabili nga po ako. Alam niyo naman na nahihilig nga po ako dito kay Kuromi. Kumuha na nga po ako ng grade 4 pad paper at isang portfolio na kulay green. Kailangan ko nga din po ng plastic folder na kulay green. Kaya kumuha na din ako. Bumili nga din po ako nitong sketch pad. At meron nga din po ako nakita nitong Kuromi na color pencil. May isang bata na naman ngang masaya, mga beshi. Ang dami nga po namimili ng mga gamit, ilang araw na lang po kasi pasukan na. Habang nakapila nga po ako, meron nga po ako nakitang sticker na Kuromi, kaya naman pinuntahan ko. Kumuha na nga din po ako ng isa. Di na nga po ako bumili ng whiteboard dahil meron pa nga po ako sa bahay. Pwede pa naman magamit. Kaya marker at eraser na lang yung binili ni Mama. Medyo maingay nga lang po yung voice over ko, mga beshi, dahil ginagawa nga po yung Robinson sa tabi namin. Kung naririnig nyo nga, may nagpupukpok at naghihinang. Dinaanan ko na nga po yung pinaluto ko kaninang pork inoki. Sobrang hilig ko nga po dito, mga beshi. Bumili na nga rin po ako ng pinritong isaw. Huling kain ko nga po nito sa SM Baliwag. Madalang lang naman po ako kumain nito, mga beshi. Nakasalubong ko nga po yung nagtitinda ng scramble, kaya naman bumili nga po ako ng 20 pesos. Ito nga nagtitinda sa labas ng school namin. Masarap nga scramble niya, mga beshi. Kaya bumili na rin kayo kapag nakita niyo si Tatay Jun. Lahat nga ng cravings ko, nabibili ko na nga ngayon dahil sa pagbo-vlog ko. Hindi nga po kagaya ng dati, binabudget nga lang po namin yung pera namin. Pero hindi pa naman ganun kalaki sinasahod ko, mga beshi. Kinahaponan nga, inaya nga po kami ng Lola Seni ko na kumain sa may Chowking. Ititreat nga daw niya kami dahil nag-birthday nga po si Mama ng isang araw. Shoutout nga po dito kay Boye. Hanggang ngayon nga nagse-celebrate pa nga kami ng birthday ni Mama. Sana all. Fast forward, nasa Chowking na nga po kami, mga beshi. Maya-maya nga po, nagdatingan na nga rin po yung mga in-order namin. Tara, kain po tayo, mga beshi. Thank you po sa lahat ng blessings. Thank you din po sa treat, Lola Seni. Pakinggan nyo ay sasabihin ni Bibi Atina, mga beshi. Napapawaw sarap tamis pa nga si Baby Atina. Kinabukasan nga birthday ng pinsan kong si Sophie, kaya naman pumunta nga po kami sa may Red Ribbon para bumili ng cake. Bumili na nga rin po ako ng para sa akin na mamon. Pumipili na nga po ako na ibibigay kong cake, mga beshi. Yung round dedication cake nga po yung napili ko, mga beshi. Pagkabili nga po namin ng cake at ice cream, dumiretso na nga po kami dito sa may Jollibee. Bibili din po kasi ng spaghetti at chicken si Tita Jessica. Para nga daw may pagsalu-saluhan kami, mga beshi. Fast forward, nakauwi na nga po kami sa bahay. Kinanta na nga po namin si Sophie ng happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Oh, ikaw muna, Sophie.
Oo na. Oo na.
Ihip mo, Sophie.
Pati ko na. Ikaw na. Ikaw naman, pagkatapos ni Sophie.
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi. Happy third birthday, Sophie. Sana lumaki ka mabait na bata.
Mama chup chup.
Mama chup chup.
Mama chup chup.